Amo na gali nga kung magkadto diri, rayna-rayna nga bugas lang dal-on. <laughs> Hindi bug-at.
Hindi, pwede yung balsa karabaw, no? May karabaw din, no? Uy, mayaman sila dito sa Tambo, Tita Lily.
Oo.
Dabong.
Oo, duro.
Ano? Ay, naku.
Di ka magsiling, manambo ka pa.
Hindi.
<laughs> Nonoy, andam niya, magligid ka, oh.
Magligid ka karon, ako duman.
Thank you man sa akon nablos si Sean. Gindala namon si Sean, guys. Agoy, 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 nagsakit akon nga tiil. Oh. Uy.
Updated ako, ibi sa mga Destinasyon mo, hay ti, nakabalo ako mo.
Sa? Abaw, ti, huo.
Diyan ko permi ginalantaw kung ano yung mga kwan mo bala.
Mga balita ta?
Mga balita.
<laughs> Nonoy, andam.
Ba, tsinelas mo?
Ay, hindi. Kung may mga ano kita sa mga guard, sa aton guardians, ara man eh.
Galing kay di nga akong sapatos daw, kuan gawa nimo kupot sa mga luta. Dang.
Oh, si Mister S na din. <laughs> Hala, kanami di sang ila mga humay, ho. Si Mister S to tana, ho. <laughs>
30% na lang ko karon magkuan na picture data.
Hala. Oh, oh. <laughs> Kay danlog karon kung basa tiil ta.
Ubos. Mahulog ka sa dalom.
<laughs> Kaya mo, Noy? Ako duman, Noy, mapasaan. Matry man kami ni Sis Elsie, eh. Basi taguri man lang kami. May agyan kami ka tubuhan, guys. Na. Diri na kami, guys.
Ala 1 si Sur, no? Ala 1.
Ha?
Alas 2.
Alas.
Tingala ka sa rin, manong. Hindi ko yung maganda.
Daw nagtig-ab ko sang panglakaton subong, guys.
Sa Passi, tutulan mo adto di sa ano?
Ha? Ga-area bala kami sa kwan, Founder.
Ga-area sa
Ga-area kami sa Grandeur namon. Sa mga didto lang ya galing higad dalan.
Banyos, bulig ka kamo di.
<sighs> Uy. Noy, ipundo lang anay kung hindi ka kaya. Gasakit pa nga daan, guys, ang buli ko, guys.
<laughs> Bagsak pa, bagsak pang ano.
Kang kilid ko, guys,
Sa sunod may helicopter pa eh.
Abaw.
Kurang munta na kay Mayor.
Grabe.
Oo.
Grabe, guys.
Ma, kuwan kita karon abi, Mayor, hulamat ta sa imong helicopter dyan.
Agay.
Aroy.